Kailangan tuloy yung pagbabago.
If these things are not done right,
Ating mithiin tungo sa makabagong Maguindanao ay maisakatuparan natin.
iTalk. Usapin Ngayon, isyung dapat bigyan ng linaw at solusyon. Usapin ng lipunan na dapat lahat tayo may pakialam. Ilalatag, hihimayin sa iTalk ng IMINDS Philippines.
Merong mga ibang mga, tawag nito, mga grupo pa rin na nagsasagawa po ng voters education. At nakapanayam ko kamakailan lamang ang IAG, ang Institute for Autonomy and Governance, eh, less than 50% pa rin daw ang nakakaalam kung paano bumoto. So, paano po ninyo ito gagawin?
Yun po ang kadahilanan kung bakit nagkaroon tayo ng isang malawakan na pagkakaroon, yung launching na tinatawag ng voters education mula ngayon. Isang buong buwan po ito na tatagal sa buong rehiyon. Ang purpose talaga natin, mapababa yung porsyento ng mga kababayan natin na walang kaalaman o kaya kulang ang kaalaman patungkol sa darating na halalan sa October 13. And ito rin ay paraan upang ihikayatin natin yung ibang grupo, sektor, pribado man o nasa pamahalaan, na tulungan ang COMELEC sa mas malawak na voters education drive. Kasi nga po, ang kinakatakot natin, baka hindi bumoto yung mga kababayan natin, ganun sasabihin nila, "Kaboboto ko lang noong Mayo 12, bakit boboto na naman ako noong October 13?" Eh tapos may barangay and SK elections pa, buti na lang na-reset yung barangay and SK elections. So, ang ating pong paniniwala, sa buong isang buwan, mapapareduce natin yung bilang ng mga nagdadalawang isip pa at walang kaalaman kung boboto sila o hindi. Pero gusto ko lang din sabihin, iba yung wala silang kaalaman at iba yung none of the above ang gusto nilang iboto. Magkaiba yon. Kasi yung none of the above ay option ng ating mga botante. Parang isang kandidato rin si none of the above. And therefore, maaaring boboto sila, pero kung none of the above ang boto nila, hindi po yung covered ng ating voters education. Sapagkat ang gusto natin ipahayag sa kanila, pwede silang pumili ng kandidato, pwede silang pumili ng partido, o kung ayaw naman nila, pwede silang pumili ng none of the above bilang desistance o hindi pagsang-ayon sa kahit na sinong kumakandidato. First time na may ganong klase na feature ang balota at first time sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas na may ganyan. Dito lang sa Bangsamoro.
COMELEC Chairperson, napansin namin kasama po niyo yung mga commissioner. Ano po ang kanilang magiging papel sa halalan?
Siyempre po yung commission kasi, dito kami plano na ika nga, eh, dito kami magbabahay. Mga unang linggo pa lang na Oktubre na andito kami sa Cotabato City mismo. Gusto namin kung nasa anong operation center ng komisyon na andito kami para mabilis ang pagdidesisyon. May problema o mayroong issue sa isang lugar dito sa Bangsamoro, probinsya man, bayan, syudad, meron kagad aksyon ang Commission en Banc. Gusto namin first hand ang information at saka yung nararamdaman ng mga kasamahan namin, ng mga tauhan namin, na kabilang talaga tayo lahat dito. Hindi yung nasa Maynila, nagdidesisyon ka, hindi mo naman gamay kung ano yung mga tunay na pangyayari. So dito kami magbe-base at malamang hanggang dito kami ng mga ilang araw pa after ng October 13.
Ano po ang mangyayari? Every commissioner, hawakan po per province o meron pong certain area?
Pag-uusapan po namin yan kasi mahirap din na kami, pag pinag-aralan namin mabuti, mahirap yung kami ay magkakahiwalay. Kasi paano kami makakapagdesisyon kung magkakahiwalay? Iba-iba rin po na nakakapagtalakay kami as one. Di ba? Siyempre yung diskusyon sa kung ano yung desisyon na gagawin mo, mahirap kasi kung Zoom lang o cellphone. Tapos may mga areas kasi tayo dito sa Bangsamoro na sadyang walang signal. Katulad sa Tawi-Tawi. Although meron kami mga dalang Starlink, pero paano kung magkaroon pa rin ng problema sa signal? Kaya mas maganda siguro nasa isang area. Total naman, gagamitin din natin ang 6ID. Yung mga miyembro ng media, welcome kayo lahat doon. Doon gaganapin ang mga canvassing. Naandun din yung mga malalaking screen, makikita nyo yung result sa bawat presinto na pinapadala sa bawat presinto ng buong bayan. At in fact, pwedeng i-counter-check yung results sa mismong result sa bawat presinto kung tama. At pwedeng ma-counter-check din ng mga citizens arm doon naman sa kanilang sariling sa data center kung tama ang lahat ng natatanggap natin para mayroong complete transparency tayo.
Opo. Attorney, ano masasabi po ninyo kasi nabanggit kanina sa pahayag po ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua, sabi niya, "Ito ang gusto ko, matutuloy ang eleksyon."
Talaga namang gusto ng lahat dapat. Hindi lang ng Chief Minister, lalo na po ang COMELEC at ang bawat isang Moro dito sa Bangsamoro, dapat gusto natin ang eleksyon. Sapagkat ito ay parte ng demokrasya, mararamdaman natin dito, una ang pagkakaisa, una ang pagkakapantay-pantay. Ang boto mo, ang boto ko, Kristiyano man o Muslim, o anuman ang relihiyon, dito sa Bangsamoro, iisa lang. Iisa lang. Hindi dalawa yung boto ng isa, isa ang sayo. Pantay-pantay lahat tayo dito. Di ba napakasarap pakiramdaman yon na kahit nadahop ka sa buhay, hindi ka nakakariwasa.
Kung ano ang boto ng mayaman, yun ang boto mo. Kaya po, wag nating sasayangin yan. Ganon ka-importante ang Botong Bangsamoro.
Panawagan niyo po sa mga kabrigada po natin kaugnay itong darating na October 13 BARMM Parliamentary Election.
Maraming maraming salamat muna sa Brigada News FM, sa mga kabrigada natin, sa buong Bangsamoro, sa ating mga kababayang Moro, sa ating mga kababayang Pilipino dito sa Bangsamoro. Ito po ay para sa inyo. Ito po ay alay para sa inyo. Produkto ito ng ating usapang pangkapayapaan. Pangako po yan ng ilang dekada na ating pong pagkakaroon ng prinsipyo at paglaban. So ito po sana wag natin sasayangin. Kinakailangan panindigan natin, i-claim po natin, atin ito, sa iyo to, sa iyong kinabukasan, sa pamilya mo.
Chairman, we believe, we understand po na tuloy ang election sa 2026 and then kagabi po naipasa third and final reading yung new version ng redistricting. Anong magiging implication nito sa election since na-reallocate na yung seats from Sulu?
Una, wala pa po kasing formal na batas sa kasalukuyan. Alam natin, kahit nabasa na yan third and final reading, meron pa yung signing ng Chief Minister. At pagkatapos may publication pa. Kung napansin niyo po yung schedules namin kanina, napakanipis na po. Eh papaano po kung sakaling ganap na maging batas yan at pagkatapos ay magkakaroon pa kami ng publication, magkakaroon pa po ng tinatawag na filing ng Certificates of Candidacies. Eh yung filing po ng Certificates of Candidacy, isang buong linggo yan. Hindi may pwede po na hindi mag-filing ng candidacy kasi merong bayan dyan na kinuha at nilagay sa kabilang distrito o maaaring merong ginawang bagong distrito. So kinakailangan may filing ng candidacy. Eh ang mga pangalan po at saka pictures ng mga kandidato ay ipiprint sa balota. Paano po yung oras pa namin? Maaari pong wala na. Ito po ang importante. Kaya po napaka-importante na makatanggap kami ng kopya man lang nung naipasa kagabi. Sapagkat may nakapagsabi po sa amin na may nakalagay na probisyon na yung redistribution na pito ay gagawin pa sa 2028, hindi para sa 2025 elections. Gusto namin alamin kung totoo ba yung balita na yan. Sapagkat kung totoo yan, solusyon yon sa problema namin. Kung yan ay totoo, wala po sa puntong ito, magpiprint na kami ng balota. Pag nagprint kami ng balota, hindi na po pwedeng masayang yung naimprenta na balota na yan. So yan po ay wala naman po may kasalanan sa bagay na yan. Pero again, ang importante, tuloy, 73 man yan, 80 man yan, dapat ang inaasahan ng kababayan natin, pupunta ako sa presinto sa October 13.
As early as now po, ilang areas of concern na po yung na ano natin, and then saan manggagaling po yung 10,000 security personnel na i-deploy dito sa
Actually, yung mga hindi kami nagkaroon ng additional Puwerse. Yan na yung mga naandito na mga puwersa ng AFP at PNP. For your information, ang aming ite-train, actually nate-train na ngayon, ng mga miyembro ng Electoral Board na pampalit doon sa mga guro kung sakaling merong pagkakataon na hindi sila makakapaglingkod, ay mga miyembro ng Philippine Coast Guard. So Coast Guard po ang gagamitin natin. Bakit? Para yung AFP, PNP makapag-focus sa law enforcement. Para hindi po namin sila nahihila at ginagamit sa pagpapaboto sa presinto. Ganong sila rin ang nagsisigurado na maayos at tahimik ang ating lugar. Ngayon, meron ba tayong areas of concern? Wala po. Sapagkat ang recommendation nga sa atin ng ating commissioner in charge sa Bangsamoro ay tatanggalin ang pagiging area of concern ng Datu Odin Sinsuat at Buluan at ito'y hindi na gagawin na critical area. Hindi po, kasi wala naman kami na monitor na ganong kaguluhan upang ilagay siya under COMELEC control.
What is your forecast with the election?
Ako makaboto lang, boto ha, makaboto lang ang 75% ng mga kababayan natin sa Bangsamoro. Accomplishment sa amin yun. Itong midterm election, ang sabi namin, sana makaboto 63 to 65% man lang. Accomplishment na sa COMELEC. Ilan na naging boto? 82.2%. Highest in our history. So, maganda po mag-predict na lang kami ng 75. Pag yan po ay tumaas dyan sa 75, yan po ay makasaysayan. Victory for all and each ba, Moro dito sa Bangsamoro. So, sana po mas tumaas pa yung boto ng mga kababayan natin.
Sir, gaano po kalaking impact itong Bangsamoro Education Voters po dito sa
Kasi hindi naman po lahat ay may easy access sa television. Hindi naman lagi nakatutok dito sa Cotabato halimbawa. Hindi naman lagi nakaka-attend ang mga kababayan natin sa mga pagpupulong tungkol sa pagpapaliwanag sa Bangsamoro. Kung ang COMELEC merong sistema, proseso, para mas magkaroon ng mas malawakang voters education, sa ating palagay, mas mararating natin yung mga nasa mga lugar na hindi nararating ng voters education drive. Hindi sapat na magpaliwanag lang tayo anong makina. Naipaliwanag na natin yan, nagamit na, alam na nila. Ang dapat na paliwanag, ano ang parlamento. Bakit dalawang klase ang iboboto? May tao, may partido. Ano yung tao, ano ang partido? Uy, ano ang none of the above? In fact, yung none of the above, nakatranslate siya sa Filipino na wala akong binoboto sa mga pinagpilian. At nakatranslate siya sa sa Islamic language. Para yung mga nakakabasa ng Islamic language, alam din nila ibig sabihin. Option po yan. At huwag natin pigilan ang mga kababayan natin kung ayaw nilang pumili sa mga pagpipilian.
Last na lang po, what is the biggest challenge na kinakaharap ngayon ng COMELEC habang papalapit na yung election?
Yung pong uncertainty kung 73 at saka 80. Kasi nga po, hindi namin alam, tutuloy ba kami sa ganito? Pag tumuloy tayo, paano kung biglang naipasa? Paano? Kasi nga po, nagbigay kami ng timetable na sana matapos ng May 30. Natapos ang May 30, inireset namin ng June 15. Sana lumabas ang batas. Dumating ang June 15, wala pa rin. Sabi namin, sana June 30. Natapos ang June 30, wala pa rin. July 15, wala pa rin July 30. Talaga pong walang-wala na, sobra na pong hindi na po kaya. Kaya yun po yung pinaka-greatest challenge sa amin. Yung uncertainty sapagkat, siyempre yung iba sasabihin, 80 ang iboboto. Ang aasahan ng mga kababayan natin, teka muna, bakit 73? Eh, yung sinasabi sa amin, 80. Nasaan na yung 7? So, kinakailangan explain pa namin po yung 7 na yon. And that's why ang solusyon talaga ay ang ating pong parlamento. At pinupuri namin ang parlamento. Maraming salamat kung sila ay nagkaroon kagabi ng mismong batas na, ng panukalang batas na, na-approve na on third and final reading. Pero siyempre, kapos pa po yun. And therefore, gusto lang po namin ipahayag na magpiprint na po at nagpiprint na kami ng balota sa kasalukuyan.
Ilang percentage po ang inaasahan po ninyo after nitong voters education po ninyo?
Na makaka...
Na talagang alam na ng mga tao?
Eh kung yung 50% man lang, more or less, na ma-reduce natin kahit man lang hanggang 20 to 25% na lang hindi nakakaalam, eh malaking bagay na sa atin. Pero dapat lahat alam. Mahirap po yung 2025, dapat alam ng lahat. Kasi ang halalan para sa lahat. Hindi para doon sa 75%, excluded ang 15%. Di ba? Parang nakakalungkot. Alam nyo, ang nakaboto nung 2022 elections ay 83.5%. Napakasaya, first time sa kasaysayan ng bansa, highest ang 2022 elections. Pero may katanungan na nakakalungkot. Nasaan yung 17.5 o 16.5%? Di ba dapat tanungin din ng COMELEC, nasaan sila? Bakit sila hindi nakaboto? Ayaw lang ba talaga nilang bumoto? Hindi ba sila botante? Hindi ba sila interesado? Wala ba silang alam na may eleksyon? Bakit sila hindi nakaboto? In the same manner na ang efforts natin ay sa nakararami, hindi dapat pinapabayaan ang kokonti. Sapagkat dapat walang naiiwan kapag halalan ang pinag-uusapan.
For clarification kasi bago lang nagkaroon ng registration of voters ang BSKE. Kasama po ba yun sa parliamentary election?
Una, nagpapasalamat muna tayo sa mga kababayan natin dito sa Bangsamoro. Sa buong bansa, 2.8 million, 10 araw lang, first time in the history of the country's election, country's registration, 2.8 million. Isipin niyo po yan, talaga pong blockbuster yon, talaga pong phenomenal, hindi po namin mapaniwalaan. Yung po mga kababayan natin dito sa Bangsamoro na nagparehistro bilang bagong botante, <coughs> mga botanteng nagpa-reactivate ng kanilang registration, unfortunately, hindi po kayo makakaboto pa muna sa Bangsamoro Parliamentary Election sa October 13. Sapagkat, ang sabi ng batas, ang Bangsamoro Parliamentary Election ay pagpapatuloy lamang ng eleksyon ng Mayo 12. Nangangahulugan kung sino ang botante nung Mayo 12, siya ang botante sa darating na Bangsamoro Parliamentary Election.
Curious po ang karamihan sa mga settler nating kababayan, lalo sa settler communities. Sa sectoral representative, eh, kasama ba doon sa balota na kanilang i-shade?
Wala po sila, wala, hindi po kayo boboto muna para sa ating po mga sektor, kababaihan, kabataan, yung ating mga indigenous peoples, wala po muna kayong iboboto ngayon. Sabi po ng election code ng Bangsamoro, sa unang eleksyon na gagawin, itong 2025, ay sila-sila muna ang maghahalal. Anong ibig sabihin? Lahat ng organisasyon belonging to the same sector. Halimbawa, kababaihan na na-accredit ng COMELEC. Yung lahat ng organisasyon na yan, magtitipon-tipon po sila sa isang araw at pagkatapos sila po ang pipili ng representante nila sa parlamento. Yan po ay para sa 2025. Para po sa 2028, pipili na po kayo. Kayo mismo, mga kababayan natin, ang boboto sa kung sino ang organisasyon ang gusto nyo na magre-representa sa inyo bilang parte ng naturang sektor. Walong miyembro po ng parlamento ang galing sa sectors at anim na sectors po meron tayo sa parlamento. So asahan nyo po, sa buwan ng September, itong buwan ng September, makakapaghalal ang mga organisasyon ng walong miyembro. 1,500 more or less ang nagpa-accredit sa COMELEC. Sa kasalukuyan, mga kulang-kulang 200 lang ang mga accredit namin. Sa bawat, hati-hati na po yon sa bawat organisasyon na magpa-participate sa paghahalal ng kanilang representante.
What about yung by district po?
Yung by district po, in the meantime, 25 po yan. 25. Halimbawa, walo sa Lanao del Sur, tatlo sa Tawi-Tawi, apat halimbawa sa Basilan. So may kanya-kanya pong distribution. 25 po. Dapat po kasi ang miyembro ng parlamento na galing sa distrito ay 32.
Pero i-minus na po muna natin ang pito sapagkat wala pa pong batas. Doon po muna tayo sa 25. Tutal naman, sa 25, ang bawat probinsya ay may representasyon na. Hindi po sila disenfranchised. Meron na pong magre-representa sa bawat distrito, sa bawat probinsya.
Anong budget po for the BARMM election namin?
BARMM election, we allocated 2.7 billion pesos. 2.7 billion para po sa dito. At para gusto, ito po ay good news sapagkat para sa Bangsamoro Parliamentary Election, kung ano yung kinita honoraria ng mga guro natin nung national and local election, yun din po ang ibibigay natin sa kanila. At siyempre, tuloy po ang ating early voting hours sa mga nakatatanda, sa mga may kapansanan, sa mga nagdadalang tao. Alas 5 ng umaga, option sa inyo. Pwede na po kayong makaboto. For your information, <clears throat> first time na sinagawa ng COMELEC <coughs> ang early voting hours nitong 2022, 2024 elections, 2025 elections, first time, 4.3 million po ang nakinabang sa early voting hours. So sana po dito sa Bangsamoro, lalo na po yung mga nakatatanda, pwede kayo magsama ng tutulong. At yung kasama niyong tutulong pa sa pagboto, pabobotohin na rin po namin.
If these things are not done right.
Ang ating mithiin tungo sa makabagong Maguindanao ay maisakatuparan natin.
iTalk. Usapin Ngayon, isyung dapat bigyan ng linaw at solusyon. Usapin ng lipunan na dapat lahat tayo may pakialam. Ilalatag, hihimayin sa iTalk ng IMINDS Philippines.